Ang pagkukumpiska ng dalang pagkain sa paliparan gaya ng Canada ay bahagi ng mahigpit na biosecurity at custom regulation ng Canada. Ito ay hindi para pahirapan ang pasahero kundi para protektahan ang kalusugan ng mga tao, hayop at halaman sa bansa. So bakit kinukumpiska ang pagkain sa Canada? Number 1, dahil panganib sa kalikasan at agrikultura. Maaaring may peste o sakit ang pagkain galing sa ibang bansa na hindi pa nararanasan ng Canada. Halimbawa, yung African swine fever, foot and mouth diseases at iba pa. Ang simpleng dalang karne, prutas o halaman ay maaaring magdala ng bakterya, virus o insekto na magdudulot ng malaking pinsala sa industriya at agrikultura nila. Pangalawa, ang proteksyon sa mga lokal na industriya. Mahalaga ang sektor ng agrikultura at ekonomiya ng Canada, kaya gusto nilang tiyakin na walang dayuhang produkto ang makakaapekto dito ng masama. At pangatlo, yung batas at regulasyon. May listahan ng Canada ng mga bawal dalhin na pagkain. Hindi ito dahil sa diskriminasyon, kundi bahagi ng international standard na sinusunod din ng ibang bansa gaya ng Australia, New Zealand at ng Amerika. Pero dahil nangyari ito sa Canada at hindi sa Pilipinas, hindi kayang magmura ng isang OFW. Pero pag sa Pilipinas nangyari ito, malamang bugbog sarado sa social media ang NAIA. Filipino style.